Ako po ulit si Mommy Love at isa na namang bahagi at yugto ng aking buhay ang gusto ko pong ibahagi sa inyo. Kwento ng buhay kong ito ay pinamagatan kong mga sulat. Taong twenty thirteen, noong nagsimula akong mag-apply patungong Hong Kong bilang isang domestic helper. Tiniis kong iwan muna ang panganay kong anak na mayroon lamang siyang apat na taon. Dumaan ang mga taon at mga taong sakripisyo, sakripisyo ko bilang isang ina dito sa Hong Kong at sakripisyo ng aking anak sa pagkawala at pangungulila ng isang ina. Dumaan ang labing isang taon at hindi ko namamalayan na nagdadalaga na pala siya. Ito ang aking anak na aking iniwan mula pagkabata. At ang nakikita ninyo sa video ay mga liham na aking inipon. Ito ang nagsisilbing lakas para sa akin at inspirasyon tuwing nababasa ko ang mga ito. Ramdam ko habang binabasa ko ang mga liham na ito na nakakaramdam ang aking anak ng isang pangungulila sa isang ina. At ano kaya ang mga nilalaman ng kanyang liham? Gusto ko itong basahin para sa inyo sa loob ng labing isang taong pangungulila ng isang anak sa kanyang ina.
So babasahin ko lahat yung mga sulat na ipinadala sa akin ng aking anak sa loob ng uh, eleven years. So eleven years po siyang nag-ipon ng mga sulat para sa akin. Paano niya naibigay sa akin? So ganito guys, tuwing uh, uuwi ako every two years, lalong-lalo na nung COVID is four years na hindi po ako nakauwi. So sa pagkakasulat niya sa kanyang mga sulat is doon ko nakita na nangulila yung bata sa akin ng isang ina. Naluluha ako guys at talagang nasasaktan ako kasi nga hindi ko naibigay yung dapat na pag-aalaga at pagpapalaki para sa aking mga anak. Especially sa iniwan kong una kong anak na uh, hindi niya naranasan yung uh, talagang uh, paglaki niya na mayroong kalinga ng isang ina. So, babasahin ko sa inyo yung kanyang mga isinulat. So, ang dami guys. Naipon na pala yung kanyang mga sulat. Iniipon niya. And then, pagkatapos, hindi, syempre, hindi niya mapapadala sa akin. And after kong pagka-uwi ko, marami na siyang naiipong sulat and binibigay niya sa akin. So, heto yung kanyang mga sulat simula uh, umalis ako. So, um, yung aking panganay po yung aking binabanggit, no? So, apat na taon pa lang siya. Nung umalis ako, ngayon is dalaga na siya. So, fifteen years old. Oh my goodness. And naluluha ako, naiyak ako pag binabalik kong, binabalikan kong binabasa ang mga ito. So, ano nga ba yung mga nilalaman ng kanyang mga sinusulat? So, nag-start po siyang sumulat sa akin noong taong mga Uh, fourteen, uh, twenty fourteen, uh, five years old na siya noon. And tingnan natin yung petsa, no? So, ganito na siya. And dalaga na siya. Oh my God. Yung mga anak ko malalaki na pala. So, hindi ko namamalayan, guys, na sa pagkawala ko is lumalaki na yung mga anak ko. And sana one day, makauwi na rin ako at makapiling ko sila. And dalaga na sila. And minsan naluluha talaga ako kasi mga batang katulad din nila at halos kaedad ng kanyang kapatid ang inalagaan ko dito. And dalawa ring mga chikiting ng mga babae. Ayan. So, napakahirap guys. And sakripisyo lang talaga kung gusto mong bigyan ng magandang kinabukasan ng inyong mga anak. Okay guys, so hindi ko na patatagalin. Ano nga ba yung mga isinulat ng aking panganay na anak mula nung umalis ako? So, ang dami na niyang sulat. So, uunti-untiin ko pong titingnan at babasahin para sa inyo. Okay, so bubuksan natin tong, itong sulat na ito. So, gumawa siya ng ganito siya kaano, si bata pa siya noon. Ayan nga, sabi ko, wala na siyang laman. Natanggal ko na siguro. So, itong sumunod, open here. Wala ding laman. <laughs> So, natanggal ko din. Ayan, so tingnan nyo mga nila pinaglalalagay niya. So, itong anak kong ito is napaka-sweet niya. Alam nyo guys, alam kong nagsakripisyo din yung anak ko sa pagkawala ko dahil nga, um, gusto din niyang magkaroon kami ng magandang buhay. So, tingnan nyo ito. Open, please, welcome. So, sinilagay niya yung welcome na ibig sabihin niya is welcome back, mama, kapag uuwi ako. So, grabe. Ganito guys. Ayan. So, alam niyo ba na twenty thirteen po ako nag-ibang bansa and fifteen years old na po yung aking anak. So, ito, welcome. Ayan, ito yung mga ginagawa niya sa akin habang nasa Pilipinas siya at nandito ko. Ito po yung aking mga naging inspirasyon nung mabasa ko itong mga to. Ang dami niya nang sinulat, yung mga nakaraang birthday, Mother's Day, and nilalagay din niya yung kanyang aking picture dito, Mama, happy birthday. So, hindi ko alam kung anong taon to na ginawa niya. Kasi nga, nilagay niya sa isang notebook, writing notebook. So, elementary po siya ngayon. Elementary siya dito. So, alam niyo ba kung ilang taon na yung anak ko ngayon is fifteen years old na siya. So, nagdadalaga na siya. And iniwan ko po siya noong mag-aapat na taon. So, heto naman, I love you. I love, I love, I love, I love, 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 love to Mama, sabi niya, from Kensin. Ayan. And then, ang nilagay niya dito is Happy Valentine. So, hindi ko alam kung anong petsa to, guys. But, I think mga nine, twenty fourteen, fifteen, sixteen, mga ganun. I love you. Thank you so much sa mga binibigay mo. So, masyado siyang malambing sa akin. And heto naman, happy birthday, Mama. Nag-drawing po siya ng cake. Happy birthday, Mama. Ayan, so meron siyang man-, mensahe. Babasahin ko po. Happy birthday, Mama. Mama, Mama, ingat ka pala, kalagi dyan, love. Na love ka namin ni Ading Gwen. So, I think mga twenty seventeen na to. At miss na miss ka na namin ni Ading. At sana di ka magkakasakit dyan, Mama. At huwag mo papabayaan sarili mo, Mama, para di ka magkasakit, para di ako <laughs> nag-aalala sa'yo. Love na love kita, Mama. Miss you. Ayan. So, ito, ito naman, guys. Nakakaantig talaga ng puso. And ito may petsa. December one, twenty seventeen. So, ito twenty seventeen po niyang ginawa. Happy birthday, Mama. Ayan. So, napunit ng konti. I love you and I miss you, Mama. Love. Ayan. Ito, open please. <laughs> And heto naman, yung pinadala niyang, uh, birthday invitation ng aking bunsong anak. And heto, meron pa dito, open here. Ayan. Kensin. From Kensin to Mama. Ayan, basahin natin. I miss you too, Mama. I love you too, Mama. Love you. Love kita. Miss you too. Oh my God. So, ito, bata pa siya dito, guys. And Happy Mother's Day. Meron na naman pet. Okay, so meron siyang petsa. Ginawa niya ito ng May eight, twenty twenty-two. So, buksan natin. Happy Mother's Day, Mother. Ayan, so ano yung sinulat niya dito? Happy Mother's Day, Ma. Thank you for all your efforts. I'm so thankful that you're my mother. Thank you for giving us a good life. I love you very much, Ading and I are thankful because you're giving us everything. Keep safe always. Love you. Enjoy your day, Ma. Mwah. Love, Gwen Sim. So, andito na yung pangana, yung bunso kong anak. Pinanganak ko na siya dito. And then, meron din, ayan, grabe. Kaya yung pag binabalikan ko to is naluluha ako. My tear is, my, my tears are dropping. And meron din dito, Happy Mother's Day. So, napaka rami ng okasyon na wala ako sa Pilipinas. But she always keep in touch with me kahit na ang layo-layo ko. Happy Mother's Day, Mama. Love you, miss you. Best mom ever. Happy Mother's Day. Happy Valentine, birthday. Merry Christmas, Mama. Ito na naman yung Pasko noon. So, wala siyang petsa, guys. I don't know kung anong taon niya sinulat ito, but between twenty thirteen to twenty twenty-two. Hello, Mama. Merry Christmas. Sorry kung medyo pangit tong nagawa kong card at walang gaanong design, Mama. Sana makauwi ka na next Christmas. Ito yung time, guys, na COVID na hindi po ako makauwi dahil nga po COVID at natrap po kami dito sa Hong Kong. So, wala pang masyadong mga domestic helper na nakakapagbakasyon noon.
Next Christmas, dapat ikaw kasama namin. Miss na miss na talaga kita. Love you. Sana lagi kang healthy dyan. Huwag kang magpapagutom, Mama. Love you, miss you, at sana makauwi ka na next Christmas. Ayan guys, so nangungulila yung aking mga anak. Love your daughter, Kensin. And meron din dito, happy birthday. Oh my God, laging nag gumagawa yung aking anak ng mga birthday cards as showing me that she loved me so much. Happy birthday, Mama. Love you, miss na miss na kita. Ingat ka dyan lagi. Huwag kang papalipas ng gutom. Ma, happy birthday. Happy birthday, Mama. Sana masaya kang ipinagdiriwang ang birthday mo. Mwah, miss you from Gwensin. Oh my God. Ayan, ito naman. Gumawa din siya ng, nag-drawing siya. Ito, and tatlo. Means to say, si Ading, ako at siya. Okay, meron pa <laughs> ditong design. Alam niyo ba guys, nadalaga na siya ngayon. And kapag nakikita ko itong mga ginawa niya nung bata siya between that year twenty thirteen to twenty twenty-two is natatouch talaga ako, naluluha ako. Ayan, Happy Mother's Day na naman. Happy Mother's Day, Mama. Love you, Mama. Miss na miss na kita mo. Ingat ka lagi. Oh my God. Happy birthday, Mama. Ilang birthdays na bang wala ako at hindi ako nakasama ng aking mga anak. So, this time, guys, is thirty-six years old ako. So, ilang taon na ako ngayon? thirty-eight. <clears throat> And then, sinabi niya dito sa kanyang sulat is, Happy birthday, Mama. I hope you enjoy your day. Thank you for everything. Thank you for being a good mom to us. Love, miss you so much. Ingat ka lagi. And again, napaka-creative ng kanyang ginawa. Open here, open here, sabi niya. Mama Angel, to Mama Angel from your loving daughter, Kensin. Happy Mother's Day. Mama, love you, Ma. I miss you. Ilang Mother's Day ang nakaraan na ginagawa niya ako ng sulat. Ito naman, open here. Let's open this letter. Ayan. So, ito yung napakahaba na birthday, um, birthday letter niya sa akin. So, happy birthday. So, I think twenty twenty-two ito, guys. Nung umuwi ako nakaraang taon. Happy birthday, Mama. Before two years, to my supportive and beautiful mother. Ma, thank you for supporting me and thank you for giving me all the thing I want. And also, thank you for your hard work. Hope to see you soon, Ma, kahit nakasama mo yung kilala ko. Me and Ading miss you so much. I promise to study hard for you, Mama. Di muna ako magba-boyfriend. <laughs> I will achieve the high with high honor that I promise para sa isang laptop at kang charot. <laughs> So, kapag humihiling po yung aking anak is pinapalitan po niya ng effort. Hindi lang po siya basta-basta humihiling ng isang bagay na hindi niya ito, uh, pinag-e-effortan at ginagawa ng uh, pagsisikap. So pinapakita niya sa akin na deserve niyang mabigyan ng ganong material para sa kanya na kapalit ng ibibigay ko sa kanya. So hindi po siya humihiling ng isang bagay na hindi niya ito pinaghihirapan. So sabi niya dito, I will study hard to make you proud. Thank you for all, ma. I miss, I'm so lucky that I have a mom like you. I miss you so much. Enjoy your day and again, happy birthday, love. Anak mong maganda. And lastly, heto po yung naging sulat ng aking bunso. So siya po yung hindi mahilig lang na gumawa ng sulat. So ito naman sa maliit. So meron lang siyang ginawa dito, Gwen since seventeen. So ano nga ba yung sulat na inilagay niya dito? <clears throat> So Angelia Gwen, Angelia Gwen, I love you. So nag-drawing din yung aking anak ng uh, cake. So that's all guys. Ito po yung mga sulat na gusto ko lamang i-share sa inyo kung bakit ako nagsisikap na mangibang bansa at hindi muna ako umuuwi hanggat hindi ko na ibibigay yung aking uh, mga pangarap sa aking mga anak. So ibabalik ko na po at heto yung aking mahiwagang mga sulat na aking naging inspirasyon. So yun yung mga binasa kong sulat ng mga ilang taon, twenty thirteen hanggang twenty twenty-two. So sa ngayong taon is, um, I think hindi pa siya, or gumagawa siya siguro. Hindi ko lang alam din kasi nga magto two years na rin na hindi pa ako umuwi at hindi ko pa siya, sila nakakasama since twenty twenty-two. So ngayong taon is uuwi ako and tutuparin ko yung kanyang hiling for this year na nag-high honor siya, gumawa siya ng effort, nag-effort talaga siya and pinagsikapan niya ang isang bagay na hinihiling niya sa akin na may kapalit. So hindi po siya humihiling ng isang bagay na wala siyang pinagsisikapan at pinaghihirapan. At sana'y nakapagbigay ng inspirasyon ang na-share kong video na ito tungkol sa isang mahiwagang sulat na nagiging gabay ko, inspirasyon ko at nagpapatibay sa akin ng loob kung bakit ako nagtitiis at nagtagal, nagtatagal dito sa ibang bansa, hindi makapili yung aking mga anak. So narito yung aking mga mahiwagang sulat na ibig sabihin, Mama, kayang-kaya mo yan, nandito lang kami, inspirasyon mo kami. Mula sa mga sulat na ito, nagabay ko para sa isang magandang kinabukasan. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood sa aking video na ito. At sana nakapagbigay ng inspirasyon nga ang video na ito at sa mga domestic helper, maging matatag po tayo. Hayan po ang aking mga mahiwagang sulat na na-share ko sa inyo. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Huwag kalimutang i-share, mag-comment sa aking comment section sa ibaba, at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Bye!